Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin sino ba ang mga abogado ni V P Sara sa kanyang impeachment complaint. Sino ba ang kanyang mga first line of defense sa kanyang kaso? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, subscribers, at mga visitor sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, pakila-, pakilagay lang, paki-like lang po, lagay lang po ng comment nyo, share and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam natin guys, medyo malapit na talaga ang impeachment complaint ni V P Sara sa Senado. So, nandi, ah, dapat natin pag-unawaan kung sino talaga ang mga pangunahing muna ng mga defense lawyer ni V P Sara. Una-una sa lahat guys, no, before po na, na padala, no, or sabi nga nila, kinidnap si Tatay Digong, unang defense lawyer niya ang kanyang ama na si Tatay Digong, Rodrigo Roa Duterte, uh, kasali bilang collaborating counsel sa impeachment complaint, no? Inanunsyo po ito ni V P Sara noong Disyembre twenty twenty-four. Kaso, ng March eleven ay nadakip at pinadala sa I C C Detention Center sa The Hague, the Netherlands, si Tatay Digong. So, wala na siya, no? Ikalawa po si Lucas Carpio Junior, no? Uh, kabilang sa legal team sa petisyon ng Supreme Court, no? Kasama po siya sa Carpio and Bello Law Office, asawa ng retired C A Justice Agnes Carpio, kabilang sa prominenteng linya ng mga pamilya ng mga abogado. Ikalawa, si Mans Carpio, asawa ni B, asawa ni V P Sara, no? So isa din siya sa mga uh, legal team, no, na tutulong sa kanyang asawa. And then dito si Philip Siegfried Fortun, Gregorio Narvasa the Second, Sheila Sison at Attorney Roberto Batungbakal. Si, ano bang ginawa nila, no? Mula po sila sa Fortun Narvasa and Salazar Law Firm. Humawak sa Supreme Court petition upang stop ang impeachment trial kasama ang pinakamalawak na, ng expertise sa impeachment, graft, uh, criminal cases at constitutional law. Mga bigatin talaga ang mga lawyers, no, ni V P Sara. So, ang tanong, ano bang magagawa nila sa kaso ni V P Sara? Una-una, pag-ain ng petisyon sa Supreme Court, inihain noong February eighteen, twenty twenty-five, Certiorari provision upang i-nullify ang impeachment proceedings o mapawalang bisa ang impeachment proceedings at parusahan ang Senate mula sa pagsimula ng trial. Ikalawa, legal na blandahin at ipagtanggol. Maghain ng mga motion, counter-arguments, and legal defenses para hamakin ang mga alegasyon gaya ng conspiracy to assassinate, misuse of confidential funds, bribery at iba pa. Ikatatlo, pagrepresenta sa impeachment court or sa Senado. Bibigyan depensa ni V P Sara sa harap ng Senado bilang impeachment court, maglalahad ng ebidensya, tutulan ang mga prosecution at pili, uh, pilitin ang dismissal or acquittal sa kaso. Pang-apat, cross-examination at legal strategy. Gumamit ng cross-examination laban sa mga testigo, gagamitin ang legal expertise ng grupo para piliting patalsikin ang kaso batay sa procedural and substantive grounds. And then panglima, pagtiyak na pagkakasunod sa due process. Alam naman natin guys, kung may mga kaso, hindi naman pwede hatulan ang isang tao without proper due process sa korte. Titiyakin na sinusunod ang constitutional at legal protocols sa buong proseso mula transmission ng complaint, legal certification, pagkakasign ng pangako hanggang sa trial. So may mga katanungan guys, no? Bakit mahalaga ang legal team na ito? May kombinasyon ng political influence, legal experience at professional competency mula sa dating Pangulo, established law firms, at mataas na koneksyon sa hukuman at bar association. So malaking tulong po ito sa kaso ni V P Sara. Layunin nila ipakita ang technical and legal flaws sa kaso. Sa itulak ang dismissal at protektahan ang karera ni V P Sara, lalo na't matindi ang political stakes at posibleng epekto nito sa kanyang twenty twenty-eight presidential run. Tama po ito kasi kung mapatunayan na ma-impeach si V P Sara, hindi na po siya pwede tumakbo sa twenty twenty-eight bilang Pangulo at sa mga future na mga posisyon sa pamahalaan. Or malas-malasin pa, pwede pa siyang makulong. Yun lang po guys, sana po may mga napulot kayong aral sa ating video. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Hanggang sa muli po, please subscribe. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all.